Maayong hapon Luzon, Visayas ug Mindanao, ug maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Congratulations kung nakapick mo sa atuang seven seven three nagihatag advance gabi eh. Kauban sa atong regalo no. Ang kauban na ni mga boss kay seven two four ha. Ingon ko sa inyo gahapon mga boss na ato ning advance. Ingon ko sa inyo ha, respetarin ninyo ang seven seven three. Basin mo sunod sa three three eight kay maura na si-, siyang pamilya, pamilya mga boss, di ba? Kung nakasubaybay mo mga boss sa akong giingon gabi eh, gi-advance nato na gabi eh, ah, nabasin mo sunod sa three eight eight kay pamilya na siya mga boss ang seven seven three. O wag gyud ta masayop mga boss no, nisunod gyud siya karong adlaw. Ah, akong explain sa inyo mga boss, ipakita na ako sa inyo kung nganong nag-ingon ko mga boss na basin mo sunod, respetari lang ninyo. Unya ato na explain ako sa inyo pag human nato hatag sa atong uh, pahabol karong five P M draw. Magpahabol ta karong five P M draw mga boss, ag one kombinasyon gihapon sa mga ganahan mo sabay, sabay lang gihapon ninyo atong kombinasyon karong uh, para sa five P uh, para sa nine P M draw, okay? Uh, before lang mag-start mga boss, palihog like and share sa ato ang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Ug wala pa mo ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog, palihog kog uh, like mga boss og subscribe sa atong atong channel na BOSSREN three D Vlog, ug sa mga patuloy na nagsuporta sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog, maraming maraming salamat po sa inyo mga boss. Okay mga boss, mag-start na ta og congratulations ulit po no sa atoang uh, seven seven three. Ha, nisunod gyud dayon sa sa eight uh, sa three eight eight mga boss. Ha, wa ko masayo pog remind sa inyo mga boss ha. Ako nang remind sa inyo ha. Okay, magpahabol na ta mga boss para sa Uh, para sa nine P M draw mga boss. One combination ra ni mga boss ha. One combination ra ni ato ipahabol. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha. One combination ra ni ato ipahabol mga boss, okay? Atong ipahabol karon one combination. Sabay lang ninyo mga boss sa mga ganahan mo sabay ha. One combi. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, sabay lang ninyo ni. Okay mga boss, ang atong pahabol karong uh, nine P M draw, four eight seven. four eight seven mga boss, respeta rin ninyo ang four eight seven karong nine P M draw. Ang iyang shadow ani kay nine three two. nine three two ang iyang shadow mga boss ha. nine three two, respeta rin ninyo mga boss karon sa nine P M draw. Okay, sa mga ganahan lang ha, target o rumble mo ani mga boss. Okay? Muna itong pahabol mga boss ha, respeta rin lang ninyo. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay ninyo atong pahabol para sa nine P M draw. Okay mga boss, akong explain sa inyo ha. Explain na ako sa inyo ha, nganong gaingon ko sa inyo nga respetari ang seven seven three. Mo ni mga boss oh, tanawa ninyo mga boss ha. Maong gaingon ko mga boss na respetarin ninyo ang atuang nine seven seven, uh, atuang kwan na atuang seven seven three kay Tungod ani mga boss oh, guide sa kani mga boss oh, kani kani kani. Tungod ani mga boss oh, tungod ani guide sa two three three. Guide sa two three three mga boss, mo ni mga boss oh. Okay. seven eight seven eight and then eight. Okay mga boss. Ang resulta gabi eh, mga boss kay mo ni ha. Ah, three eight eight. Okay? three eight eight ang resulta gabi eh. Kani siya nigawas naman ning two seven eight atong pitsa pitsa singko, pitsa singko ning gawas mga boss. Ha? Okay? Mao nang giingon ko sa inyo na respeta rin ni mga boss base mo sunod kay family rin na siya mga boss sa three eight eight ang seven seven three. Okay? Mao na mga boss akong giingon sa inyo ha gabi eh na respeta rin ninyo ang seven seven three. Ato nang gihatag mga boss ha sa regalo kini naa ni sa ubos mga boss ha. Kauban na ni mga boss ay seven two four, okay? Kung naka-take note mo, ah, daog mo mga boss. Munang giingon ko sa inyo mga boss kay hot na siya mo nang inyo kumpiyansahi atong regalo. Ha? Gi-advance na nato na gabi eh, kung nakabalik mo lantaw, congratulations sa inyo mga boss ha. Okay mga boss? Mora na tong pahabol mga boss ha, kining four four eight seven four eight seven ha. Mura na tong pahabol mga boss, four eight seven ang iyang shadow ani kay nine three two. Ha, nine three two ang shadow, respeta rin mga boss karong nine P M draw. Ang eskalera mga boss, lantaw mo balik sa tuang kombinasyon ganihang buntag kay duha dito dito atong mga eskalera, base na amay ganahan ug atong mga hot probables. Mga boss, unom ra to kabuok atong gihatag na hot probables ganihang buntag. Ha, tan-awa lang ninyo mga boss ha, og natay extra dito ganihang buntag, extra combination, combination. Lantawa lang po ninyo mga boss og ato ang mga last topper. Basig na may ganahan dito mga boss atong last topper. Balikin nyo lantaw mga boss ha. Ah, remind lang nako sa inyo karon og at sa to ang regalo napud day napud tay mga special combination dito og pabonus og ah, partial combi. Respeta rin yung mga boss kung ganahan mo sa karong nine P M draw. Kay kana mga boss na mga kombinasyon na gipanghatag na ko sa inyo ha. Mga pinilian ko na mga boss, uh, akong gipanghatag sa inyo ha. Ah, pinagpuyatan po yan, hindi po yan basta-basta na binibigay ko lang sa inyo. Pinagpupuyatan po yan mga boss. Okay?
Sa mga ganahan lang mga boss ha, sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo. Og disclaimer lang ta mga boss ha, wa tay sure win, guide ra niya tua og patsambahay. Okay mga boss, good luck para sa karong nine P M draw og daghang salamat sa mga patuloy ninyong suporta sa atong YouTube channel ha mga boss, og sa mga nag-like, nag-subscribe. Thank you, thank you so much po talaga. Og paki-share ko sa atoang YouTube channel mga boss aron uh, daghan pa makakita sa atoang mga kombinasyon no, sa mga ganahan ba, sa mga pareha nato na mga mahilig aning dula ang uh, swertres. Ang mga boss, ako naday ko iko na remind na ako sa inyo hani mga boss ha. Ako ni gihatag rin ng buntag sa inyo ha. Ah, bantay ni ninyo mga boss oh, ang five kaning five five zero eight kanang five zero eight mga boss, bantay na ninyo mga five zero eight mga boss ha. Ang iyang shadow ani kay three five zero. Bantayan ninyo mga boss ha, kay basig mosunod na pud na sa seven seven three mga boss. Hati man inyo mga boss, basig mosunod na. Okay mga boss, good luck o good night. Ah, good night. Okay mga boss, good luck o uh, God bless sa inyong lahat po mga boss. Thank you so much po and God bless po ulit. Bye-bye.